Heto kami, oh. Ngayon lang kami napuno. Ngayon lang kami nagsalita. eight hours kang magla-live para sira. Sinuportahan ka namin, Dubai, Thailand, enhancement, retoke. Sinuportahan ka namin. Susuportahan nyo ba si ate? Kasi pangarap ni ate magkaroon ng sariling planta. Sariling planta ng sabon, sariling planta ng skincare. Pangarap yan ni ate. Kami naman, anong sagot namin? Yes, ate! Kami ang magiging unang-unang client mo. Doon na po pumapasok itong si Power Soap at yung manufacturing issue. Ano yung soap na ginawa niya para sa amin? Ay! Hindi mo pala ginawa dahil hindi naman ikaw yung formulator. Hindi naman pala ikaw yung manufacturer. Wala ka naman pong alam sa pagpapaformulate, sa pagmimix. Ito lang guys ha. Sobrang gulo ng buhay namin. Nung naging kliyente kami, papaalala ko lang sa'yo, ate. Kliyente mo kami? Kliyente, kami yon. Ikaw to. Ito yung totoong manufacturer. Dalawa sila, magpartner sila. Nandito ka oh, sa gitna. Hindi namin alam kung ano yung role mo. Pero ang sabi mo, susuportahan niyo ba si ate kapag ka nagtayo siya ng manufacturer? Yes! Kasi ang akala po namin, kayo yung manufacturer. Ang akala namin, kayo mismo magpo-formulate para sa amin. Yun pala, ilalapit mo rin kami dun sa mga totoong manufacturer. Mo nagka-problema tayo sa pagkakaroon ng sticker. Ito po dati si Power Soap. Low quality yung sticker niya at hindi po ganito dapat ang kulay. Alam niyo po kung sino may kasalanan? Sino nag-approve nito? Siya. Hindi niya po kami in-inform na nagbago po yung kulay. Tsaka na lang po niya kami in-inform nung tapos na. Ano magagawa namin? Na production na eh. Sayang. As a brand owner, kami po yung nag-adjust. Sticker lang naman to eh. Hindi naman apektado yung quality. So, okay lang. Unti-unti na kaming nadidisappoint. Unti-unti na kaming nai-stress. Pinaghirapan naming Power Soap nung sumikat na, nag-trending na, sobrang dami na pong mga buyers, binabalik-balikan po to. Gusto na po niyang ibigay yung formulation nito sa iba. Sa ibang kliyente. So kami, anong mararamdaman namin? Iibahin niya lang yung kulay, iibahin niya lang yung scent, pero yung formulation, ipapagawa niya dun sa mga totoong manuf.